Hi guys, good morning. Welcome to Marg's Garden Vlog. Andito na naman tayo at tayo magpi-flex ng mga iba't ibang klase ng alocasia. Ah, o ano mga guys, samahan nyo na naman akong muli. Ang unang ipapa ipiplex ko ay ang silver aloc-, silver alocasia. Ito ay silver alocasia na mayroon siyang mayroon siyang heart leaf na silver na para may guhit, may veins na malalaking guhit-guhit at ano ang kanyang kwan, mga dahon ay medyo matigas. Matigas na heart shape ang kanyang kwan, ang, ang design ng kanyang dahon. Maganda ito na ikulik sa atin mga kwan, sa ating plant, sa ating garden. At ito ay maganda pag naglas ito ay mag, napaka, pag napuno itong masitira ay maganda ito na, na silver alocasia. Uh, next ay ang silver dragon. Tingnan nyo guys ang mga kanya, oh, ganda. Ang ganda ng kanyang mga dahon na parang may kwan, design na parang spider, na parang black ang kanyang mga kwan, mga beans, pagkatapos silver na matigas ang kanyang mga dahon na heart leaf ang kanyang mga design na kanyang mga dahon. Maganda ito mga guys, tingnan nyo ang itsura nito mga guys, ang ganda. Ang ganda ng kanyang mga dahon. Uh, next na naman ay ang green alocasia, the green dragon alocasia. Noon, ang liit ng mga kwan ito, pagkatapos iilan lang ang mga dahon, pero ito ay nagiging las na at dumami na ang kanyang mga dahon, kaya lang maliliit pa dahil pag naanuhan siya ng ulan, kaya parang lumiit ang kanyang dahon. Pero pag lumaki na ito, ay maganda itong green dragon alocasia. Ang next na naman ay ang ah, alocasia bambino. Ito ay maliliit kasi ito ay Thailand na bambino, kaya maliliit ang kanyang dahon. Yung mga kwan, ibang kwan, bambino, malalaki ang kanyang dahon. Pero ito ay imported Thailand ang Thailand ito, kaya maliliit ang kanyang mga dahon. At madali itong kwan, ang dami niyang mga bibis o oh, mga guys. Marami na siyang tumutubo ng mga kanyang mga bibis. Next na naman ay ang silver alocasia, black velvet silver, ay black, uh, black velvet alocasia. Ito yung makakapal ang kanyang mga dahon na ang kanyang mga beans ay ma, parang spider din na ang kanyang mga design na may pagka kwan, may pagka silver, ay, kwan, parang kwan ang kanyang design, parang spider ang kanyang mga design. Maganda ito pag naglas ito, um, kwan, maganda ito. Pero ayaw niya ng ulan, araw niya ng kwan, maanuhan sa init kasi masisira ang kanyang dahon. At pag naanuhan siya ng ulan, ganito ang nangyayari, parang may butas ay parang may mga dot-dot na pula pag naan siya ng mga ulan. Ang last na naman na ipiplex ko ay ang Silver Wings Alocasia. Ganda mga guys ang dahon, kanyang mga dahon na pahaba na maliliit na heart ang kanyang mga dahon. At maganda ito. Tingnan nyo mga guys, oh. Pag ano, patulis na maliliit ang kanyang dahon na heart shape ang kanyang design. O mga guys, ma, itong lahat ang mga pinilex ko na mga kwan, different kinds ng alocasia. At salamat sa inyong panonood na muli. At huwag nyo na naman kalilimutan na mag-subscribe, mag-like sa aking Marg's Garden Vlog. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye. God bless.